Ano, sorry ah, naging busy na talaga ako eh. Nag-upload, upload lang ako pero hindi na ako nakakapag-edit. Anyways, kaya naman ako nagla-live ngayon kasi ako'y na-alarma na kasi maraming nag reach out sa akin na puti. Ano ko, mga kaibigan ko or kahit hindi kaibigan, na nagsasabi sa akin na marami daw silang napapansin na mga videos ng mga Pilipino at hindi lang sa videos, marami ng mga nahuli lately na ang laki-laki ng mga penalty. At ang mga involved ay mga Pilipino, fortunately. So, ang sa akin lang, baka tayo'y maanuhan. Ayokong magsalita nito eh, kaso lang, natatakot ako sa mga ano, kahit naman ako kasi guilty din, may mga bagay din akong hindi ko alam na mali, pero mali, nasabihan na ako. Kasi ang mga ano ko, mga followers ko sa Facebook, eh mga puti. Kaya konting post lang na hindi okay, na hindi naman, hindi mahilig mag-bash ang mga Canadian eh. Kasi ang bashing eh, kahit na hindi naman related dun sa ano mo, ibabash sa'yo, parang katawan, ganun. Binabash ka. Ang mga puti, call out ang tawag nila. Parang kukorek ka pagbalik ka or hindi tama yung ginagawa mo. Which is appreciated ko kasi doon ako natututo. Ngayon, dahil nga, ano, nasisita ko <laughs> ng mga puting audience ko, di nagkakaroon ako ng opportunity, dali, nagluto kasi ako, na i-correct yung mga mali ko. So ngayon, ito nga yung mga bagay na nabanggit sa akin, mini-message nila ako. Kasi karamihan sa mga puti, hindi sila yung titirahin ka o pagsasabihan ka online. Nahihiya din sila na mamahiya. Ganun sila kabait dito. Ayaw nila yung, ano, bihira sa kanila yung imi-message ka ba sa comment section para mapahiya ka. Kasi mali yung ginagawa mo. Hindi sila ganun. Nagme-message sila. Ganun sila. Ganun ang mga puti. So sabi ko, ay, <laughs> mapagalitan ako. <laughs> Or hindi naman, I don't find it pagalitan eh, kasi maayos namang sinabi na yung practice daw natin. Halimbawa, nasabihan ako dun sa Sydney, bawal pala ang mag crabbing doon. Yung area, actually, halos lahat ng area ng crabbing site dito sa island ay bawal na ang night crabbing. Kaya kung nagna-night crabbing pa rin kayo, kasi kami dati nagna-night crabbing kami before. Kaya nung mayroong nag ano sa akin, nag-bash or nag-call out, sabi ko, "No, I've been doing this for like decades and I know pwedeng mag-night swim, eh, night swimming, mag-night crabbing kasi ginagawa ko talaga to." Tsaka before, yung mga puti rin ang nagturo sa akin. Sabi sa akin nung isa, "No, it was changed recently lang, 2022." So yun, dun ko na naman, ah, fudge. So nag-apologize. I'm sorry, I thought pwede talagang mag, ano, crab, night crabbing. So yun, kinorek ko na. Good thing, hindi naman ako talaga nag-crabbing that time ng gabi. Nagkataon lang, nanonood kami ng Aurora Borealis, gano'n. <laughs> Nung lumipat kami ng venue eh, sa iba kami nag-crabbing, maaga-aga pa. May araw pa. Kasi dapat pala, hindi siya sa gabi lang gabi. Wala sa oras, kundi sunrise, 1 hour after sunrise, and 1 hour before sunset. Yun ang allowed. Pagka, halimbawa, pag summer, 9 o'clock dumidilim, dapat 8 o'clock wala ka na doon. Or kung mag-shrimping ka naman, which is winter yun, dapat, kasi gabi lang naman sila lumalabas talaga eh. Yung mga, mas maraming lumalabas sa gabi ng shrimping, the shrimp. Basta siguradong wala kang crab na existing or nakikita doon sa crabbing dock or meron kang gamit ng crab. Yun, sabi, wag daw, ano, basta siguraduhin mo lang na wala yung mga gamit mo doon. Then you're safe. Pero kung nandun, eh, patay ka. <laughs> Masasabi nila na nag-crabbing ka doon, pwede kang kasuhan or pwede, ay sorry, pwede kang magkaroon ng fee, fine by doing that. Ganon. Sabi ko, oh, grabe, <laughs> mahigpit na. <laughs> Although, makes sense naman. It really makes sense. So, sabi ko, okay, di isa na yun sa mga ano ko, sa mga i-correct ko sa ano, hindi na kami nagna-night crabbing kasi bawal pa talaga. Na. Dati kasi hindi pwede naman. Tapos, edi nasabihan ako ng mga ano na, <laughs> ng mga puting, Mga followers ko. <laughs> Pagalitan ako. <laughs> Hindi, nasa mamaayos naman silang sinabi. Kasi daw, bawal, baka masita ako, tsaka mainam na, ganito kasi dito. Mas maganda na masabihan ka kasi pagka hindi, pwede ka nga magkaroon ng penalty. Anyway, so that time, hindi naman talaga kami nag-crabbing ng gabi. Sa maaga-aga pa, nagpa-picture lang kami sa Burlanes na kasama si Crab. Kaya sabi ko, patay tayo dyan. <laughs> Sana. Meron naman kaming proof kasi may mga videos kami na may date and may oras. Kaya alam namin na mapapatunayan namin na hindi kami nag-crabbing ng gabi nun. So, ayun. Next, yung, ano ba sinabi sa akin? Yung pagtapon pala <laughs> ng crab. Eh, grabe akong magtapon ng crab <laughs> dati. Kasi yun yung nakagawian, yun din tinuro sa akin. So, paano? <laughs> Ngayon, nag-research ako. Ngayon, alam ko na, it's either patusok mo siya ibaba para kahit papano, hindi yung shell niya yung babagsak sa tubig, lalo na kung nasa dock, para hindi mamatay at hindi mas babasag yung shell niya. Kasi pwede sila magkaroon ng concussion, ma-injury sila, masiraan sila ng bait. <laughs> Ewan ko, basta nabasa ko lang naman. So, illegal po yun. <laughs> So, yung mga may mga video dyan ng mga crabbing na naghahagis, eh, pagbuburahin nyo na yan. <laughs> Baka mamaya, pagka nagkaroon ng investigasyon, madamay kayo sa mga ano, yung hindi pa PR dyan. Sige, <laughs> mag-ingat kayo. Baka yan ang maging mitya ng hindi nyo pagiging <laughs> PR. Kaya ako, wala naman ako buburahin. Kasi ever since, marespeto naman ako sa ano eh, sa mga crab eh. Maayos ko silang, yung intention ko maayos. Pero as I research, mayroon palang best way para maibalik yung mga rejected. <laughs> Kasi babae tsaka maliit na o hindi pumasok sa size, hindi siya masasaktan. So kailangan mo lang ng isang bucket pala or isang lalagyan na magbabalik sa kanila ng maayos, o kung kaya mong ilagay dun ng pumunta ka dun sa shore para maibalik mo sila ng maayos. Ganon, hindi siya masasaktan. So ayun pala yun yung sinabi sa akin. Oh my God, di ko alam to. <laughs> Tinatapon ko lang din dati. <laughs> Sabi ko, patay tayo dyan. <laughs> Kaya ngayon, susubukan ko hanapin yung mga ano, mga sinaunang vlog ko pa, baka mamaya meron akong mga gano'n na tinatapon ko yung mga crab ng bonggang-bongga sa dagat ng pag ganon-ganon lang, pag ganon, yung kung ano-anong tapon sa ano, eh bawal, nakalagay. Search nyo na lang po sa ano, hindi naman to hearsay lang, you can check sa website. Tulad ng ginawa ko, chinek ko lang din kasi syempre, curious ako at natatakot din ako.
Baka mamaya maano, to hi auntie. Hindi mo, paano ko naging auntie? <laughs> Why, I'm not auntie. <laughs> Who? <laughs> Sino ito? Okay. Anyway, sabi ko, oh my God, guilty din ako. Pero ngayon, ano naman, every time naman na ano, we try our best not to harm them. Hindi yung pinupull lang namin dun sa ano. Kasi di ba minsan pag pumasok sila dun sa net, nakakapit sila. Di ba pinupukpok-pukpok namin na gano'n. Stop, stop, stop. Parang gently hinahayaan namin siya ano. At hindi rin namin siya kasi hinahawakan sa claws kasi nga bawal pala. Sa shell talaga kahahawak. So guys, please, kung hindi nyo siya magagawa ng tama, wag nyo na lang po i-video. Kasi baka mabansagan tayong mga Pilipino. Nag-worry ako at yun din ang worry ng kaibigan kong puti na baka magaya tayo dun sa mga lahi na binigyan na ng ano, ng bansag, katulad ng isang lahi na ano, ay ito lagi ito kumukuha ng babae tsaka ng maliliit. Kaya nabansagan sila, may lahing ganyan. <laughs> Asian siya. Tapos, at baka naman tayo ang mabansagan ng mga pasaway. O, diba? Kaya, please lang, ang pakiusap ko lang, ayusin na lang din po natin. Wala naman nagbabawal sa atin na mag-post ng video. Pero kasi kung marami na po at naaalarma yung mga puti, ako maingat sa totoo. <laughs> Takot takot akong mag-post pagdating sa mga ganyan kasi baka ma-call out ako kasi lagi kong bantay sarado sa mga hindi kasi nga yung mga ano ko, mga viewers ko puti. <laughs> Puti na taga dito kasi yung mga kaibigan ko yun, yung mga kaibigan ng kaibigan ko. So, natatakot ako na mag-post. Kaya hindi rin ako ganun sa vlogging. I'm not for the views lang kasi pwede ko ikapahamak na pwede kong mabawasan ng pera. <laughs> Kasi pag yung mga fine, alam niyo ba, akala ko 500 lang yung fine nung nahuling Pilipino na nanguha daw ng allegedly, nahuli na 200 oyster yung kinuha sa ano pa, sa maling place pa. Yun, ay di ko alam eh. Kasi kanina nandun kami sa crabbing, may nagkwento sa amin, 5,000 ang naging fine ng tao. Pero yung mga nakausap ko at saka yung asawa ko, sabi 500 lang. Hindi ko alam, baka ibang tao pa to. So, dumadami po yung nahuhuli. Yung isang 10,000 na nakilala ko, Na sinabi sa akin na mayroon daw nahuli. Hindi sinabi yung nationality. Pero yung dalawang nahuli na, ewan ko kung parehas lang yun o hiwalay, Pilipino po. Mag-ingat na po. Siguraduhin yung tamang place yung pinagkukuhanan nyo ng mga crab, oyster, tsaka i-check nyo. Kasi ang mahirap, baka magkahigpitan, ayaw na sila tayong, baka ayaw na tayong payagan na mag-crabbing kasi yun nga, hindi natin inaayos ng mabuti yung ating pagka-crabbing or pag-oyster or pag-clamming. And marami pong nakarating din sa akin na mga nagkasakit sa kakakain ng raw oyster. Hindi pa man mainit. Kasi bawal po talaga. <laughs> Ay, hindi pinagbawal pero not recommended. At kung magsa-search po kayo sa internet, makikita nyo po na ang BC oyster are not recommended for eating or raw consumption kasi may mga parasite at bacteria. At dito sa, Diyos ko, wag lang sana may ayoko din, takot ako sa totoo lang kasi pag may sugat ka din sa paa at pinasok ka ng bacteria na yun, posible ka din makakuha ng flesh-eating bacteria. So, ingat din. Lalo na kung kinain mo pa. <laughs> Diyos ko po, Lord, nakakatakot. So, yun, isa yun sa fear ko na baka dumami yung, baka sumikat tayo na dumami yung nagkakasakit pagdating sa oyster na kumakain ng raw. Ewan ko, buhay nyo naman yan. Wala naman akong ano, kasi nanay ko din kumain nung pumunta dito, hindi ko pa kasi alam nun. At saka baka nung mga panahon na yun, pwede pa kasi that was 8 years ago. Eh ngayon, sa dami ng contaminant na ano, nangyayari, contamination sa mga duck or whatever, kung saan man nakukuha yun, nakakatakot ng magtiwala. At may mga closure nga talaga na dati na pwede namin kuhanan ng mga shellfish. Ngayon, litong-lito na rin ako. Kanina pa ako nagre-review kung saan yung mga pwede niyong puntahan. Wala talaga akong masyadong maano kasi napakahirap niyang intindihin. So, ang advice ko na lang, tumawag muna bago kayo pumunta sa mga places at meron na mga hot, ano? Meron naman hotline na pwede niyong tawagan para hindi kayo mapahamak. Maitanong niyo sa kanila kaysa sugod kayo sugod tapos ibibideo niyo pa, di meron pa kayo ebidensya, di ba? Ako nga, natatakot nga ako. Ano ba yung mga baka mamaya meron akong mga nagawang hindi okay, mayari ako. Although kahit papaano nasasabihan naman ako ng mga puti kong kaibigan, medyo bantay sarado ako sa kanila. So kahit papaano nakakaiwas ako sa ganun. Pero buburahin ko na yung mga video na yun, baka mamaya mayari ako. Ano pa ba? Ayun lang guys, nakakatakot lang kasi alam ko mayroon namang magagalit dyan. Eh, naku sigurado i-share na naman itong mga pasaway kong mga basher. Bakit pa kasi nanonood kayo? <laughs> Nagpa-follow pa kayo? Kung wala naman kayong ano, trip sa akin, huwag niyo na akong anuhin. At concern lang naman ako sa inyo. Lalo na yung mga hindi pa permanent resident. Kawawa naman yung mga maayos, madadamay pa. Alam mo yun, hindi dapat tayo naghahanap ng atensyon na ganito. Kasi yung image natin maganda. Ay nako, ito na naman tayo eh. Magsisimula na naman yung mga... Ang sa akin lang, natatakot lang kasi ko na baka dahil dito, mabigyan tayo ng mabansagan tayo o lalo silang masuya o mabad trip sa mga immigrant. Yun lang naman yun. Iwasan na lang natin. Umayos na lang muna. Gawin nyo muna yung tama. Yun lang yung pakiusap ko. Wala naman akong masamang tinapay. Hindi naman ito usapin na, oh, luma kayo, ay, bago lang kayo, o kami, matagal na kami dito. And like I've said, noon ko pa sinasabi, kaya kami nakarating din dito dahil sa nag-behave naman yung nauna sa amin. Kami din, nag-behave kaya nakarating yung mga baguhan. Eh, ganun din naman sana yung gawin nyo. Kasi katulad niyan, kung gagaya tayo dun sa isang lahi na pinag-iinitan, nadamay lahat, di ba? <laughs> Pero confident ako na kung magkakaroon man ng mga taong papupuntahin pa dito, magkakapilian, hindi tayo damay doon. Eh, wag na tayo masyadong, ano, discreet lang tayo, <laughs> mga besh. Huwag tayong papansin, lalo na kung papapansin natin yung mga mali pa. Ako nga, kaya hindi ako masyado nagba-vlog, natatakot kasi akong mag-vlog na pwedeng ikapahamak ng mga immigrant. Kasi ako wala problema, citizen ako. Pag mahuli ako, magbabayad lang ako ng penalty. Ganon. Eh, yung magiging, ano, pero after din ako sa magiging image nyo kasi damay pa rin kayo kung ako'y gagawa ng kalokohan dito. Pinoy kasi ako, ganun. So, I'm trying my best not to involve myself sa mga bagay na pwedeng ikasira ng Pilipino. Yun din sana yung gawin nyo. Yun lang. Yun lang yung pakiusap ko kasi lalo yung mga, ano, ito hindi sa isang tao lang to. Marami akong nakita.
At maraming nagsabi sa akin na kumakain ng raw na oyster. Hindi naman bawal, pero hindi recommended. Kaso lang, maraming nagkasakit. At alam ko yan, hindi nyo kailangan i-ano, nalaman ko. Kasi yung mga nagkasakit mismo, ang lumapit sa akin or nag-message sa akin na sila mismo nagkasakit at nag-a-agree sila sa pinost ko. Kasi before that, may mga nagsabi na sa akin, may mga nagtanong. Nag-post ako, nagulat na ako eh. Nagulat ako na, ha? May mga nagkasakit na pala. Prior pa dun sa mga nagtatanong sa akin. Kasi nagtatanong lang naman yung iba. Like, oh, sige, para ano, isahan lang. Kasi wala na akong time mag-message isa-isa. At paulit-ulit lang yung tanong naman. So, yun, gumawa na ako ng post. Pero, not knowingly na meron pala talagang nagkasakit na at hospital pa. Oh, di ba? Lupit. Hindi ko alam yun. Sabi ko, what the fudge? Timing pala. Kasi nga, nauuso nga. May nauusong kumakain ng oyster ano, sa live. Or eh, sa live, sa online. Kaya, ayun, ginagaya. Ginagaya. Ngayon, ang kaso mo, <laughs> hindi pala recommended ang BC oyster. Hindi talaga siya. Dapat lulutuin mo talaga. Wala namang pinagbawal. Bukod sa, kahit na kumuha ka daw sa hindi pinagbabawal na place, pero kung kakainin mo ng hilaw, ay hindi siya recommended kasi magkakasakit nga naman. May mga parasite tsaka ano, eh kung magkaroon ng epidemya ng ano, ng pagkakasakit nyo, dahil marami na nga, very alarming na nga, marami na talaga. At baka maging sikat <laughs> tayo sa ganun. Eh, yun yung fear ko. Baka dumami pa. Nagulat nga ako. May iba na hospital pa ng ilang araw. Eh, kayo, kasi kung gusto nyo sumikat tayo ng ganyan, ay, nagdadagdag na naman tayo ng dahilan para yung gobyerno magdalawang isip magpapasok ulit ng immigrant. Yun lang. Yun lang yung fear ko. Alam ko, wild fear yun, pero like I've said, di ba, sana let's just be discreet hanggang sa matapos na yung crisis dito sa Canada na pipiss off sa atin mga immigrant yung ano, mga puti. Baka mabigyan natin <laughs> ng rason na naman para mabwisit sila sa atin. Yung mga Pilipino, hindi pa naman sila ano, galit eh. Eh, wag na natin bigyan ng dahilan na madamay tayo sa isa na lahi dahil mga pasaway sila, yung mga tumatae sa dagat. Ganun. <laughs> Kasi tumatae sa dagat eh, pasaway. Nung bumili ako ng pork chop sa ano, Jempoy, ang sarap nga. <laughs> Favorite ko to eh. So yun nga, yun lang yung ano ka guys, sentiments. Nasabihan lang ako na pagpasabihan kayo para hindi tayo madamay sa mga punong-puno na kasi sila. Yung mga puti, napupuno na sila sa mga, paano ko ba sasabihin, na hindi nyo ako aasarin. Para kasing ano eh, na yung tingin nila sa ano, uncivilized. Paano ba? <laughs> Hirap, hindi ko masabi. Hindi ko ano, kasi parang nababad trip na sila sa mga para daw tayong walang ano, disiplina. Yung bang kung ano lang yung maisipan natin, gano'n. <laughs> Sabihan ko daw kasi mababait naman daw mga Pilipino. Kaso, lately, may mga nakikita silang hindi okay. Kaya parang sabi lang, please correct ko daw. Hindi ko wala naman. Ayoko, baka maano ko. Kaya nga dito lang ako sa YouTube nagsabi kasi meron na naman eh, concern ka lang, tapos biglang mababash ka pa. Hindi fair para sa akin. Dito ka, tumutulong ka para pare-parehas kayong ma-permanent resident or tapos may mga iba yung tingin sa'yo, di ba? Parang hindi ano, hindi fair. Alam ko nung mga dati na bad trip ako, very harsh yung how I, kasi pati ko, napaprostrate din. Pero I totally understand kung bakit sensitive kayo. And to be honest, naaawa naman din talaga ako kasi hindi ko din alam kung paano tutulungan yung iba. But sad to say, hindi man tayo yung pinaka main reason. Pero parang sinasabi ng mga puti na ibang kakilala ko, we brought it to ourselves. Which is hindi katanggap-tanggap. <laughs> Kasi maayos yung mga Pilipino. Pero ito lang yung kinakatakot ko na baka bigla tayo sumablay. Yun lang. Ay, magluluto ka, be?
Pwede paluto ko ng noodles, te.
Sige, sige, ito.
Saglit lang.
Saan mo gusto? Dito, dito, doon. Nagluluto sa mucho.
Noodles lang.
Saan mo gusto?
Diyan na lang sa mabilis, te.
Dito sa malaki?
Ah, para mabilis.
Ah, sige, sige, sandali. Saan ko ba ilalagay yan?
Noodles lang naman.
Okay, paano ko? One sec lang mga beshi.
Nagre-ready kasi ako ng mga ano, ayan. Ayan, naka-ready na, be. Ayun lang mga besh. Sana eh. <laughs> Huwag kayong magalit sa akin. I'm on your side. <laughs> Huwag masyadong sensitive. Kasi, ano, hindi naman ako kontrabida. Siguro, ano lang, mali lang yung approach ko before na I totally understand. At like I've said, ginagaya ko din yung mga puti na kung paano sila mag, ano, hindi bash eh, call out. Yun. So ito, in a nice way kung kino-call out para hindi na kayo mabwisit. Like I've said, hindi ako after sa views. I'm just after sa image ng Pinoy. After din ako sa posibleng maging resulta ng mga kalokohan natin. <laughs> Hindi naman kalokohan, yung mga maling practice na para sa kanila hindi nila maintindihan. Ako naintindihan ko kasi ako, matagal na ako dito, alam ko kung paano sila mag-isip. Kaya naiintindihan ko yung mga sentiments nila. So gawin na lang natin tama. Sige. Ay, wala na talaga akong time mag-edit na. Kaya parang hindi ko alam paano ko gagawa ng video about sa crabbing, sa oyster, sa clamming na yan. Kasi until now, hindi naman din ako perfect pagdating dyan. Pero ang practice ko, nagche-check talaga ako sa Google. Mag-Google na lang po kayo kasi well, ang ginugoogle ko, is it illegal to do this sa BC, Canada, ano ba, ganito, ganyan. Ganun yung tinatanong ko. Kaya doon ko nakikita yung mga sagot sa mga inquiries ng iba at yung mga tanong ko din sa sarili ko kung tama ba yung ginagawa ko, yung paghagis-hagis ng shh. Sabi ko, tama ba yun? Tingnan ko nga <laughs> kung tama ba. Kasi may nag-call out dun sa isang vlogger na ano, kaso lang, ay, ayoko naman mag-correct. Diba, hindi ko, ganun din ako eh. Ganun din ako magtapon ng crab before. Pero nung na-search ko, oh my God, mali pala yun. <laughs> So, I don't know kung, kasi fault niya kung hindi siya nagre-research bago niya gawin yun. Eh, ako, guilty rin ako nun. Pero ngayon, alam ko na. And dahil alam ko na, I have the, parang, the responsibility to teach you guys how. And kung mali, i-correct niyo rin ako. Kasi ayoko namang magturo o mag-impluwensya ng mga tao ng mali. Ganun. So, yun lang.
Sana <laughs> walang magalit. Pero like I've said, we cannot please everybody. Pero ang intention ko ay mabuti. Papasa Diyos ko na lang sa inyo, <laughs> kayo, kung mag-iisip pa rin kayo na masama about this. Just concern lang. Yun lang. Thanks for watching and peace out. <laughs> Ano ba to? <laughs> Paano na ba pinapatay ito? <laughs> Ayun.